Energy pa kami. <laughs> May karera yung kalesa. Tignan mo lang itsura niyan, no? <laughs> Sipat mo! Gandang dagat guys, oh. Tara, sama kayo sa ride ko. Tara. Okay, what's up mga ka-T V T? Magandang araw po sa inyong lahat. Salukuyan po nating binabagtas ang kahabaan ng C five. Time check is five twelve A M at kaka-take off lang namin mula sa Shell. Sama ko nga pala ngayon si Sir Motorush P H at saka si Otits. Ayan, nandyan lang sila sa likod ko. <laughs> Maya-maya papakita natin yan. Ang activity natin for today ay mag-stroll or mag-ikot-ikot sa area ng Tagaytay at ng Batangas. Wala nga lang tayong main activity gaya ng swimming or accommodation, pero bubusugin naman natin ng mga mata natin ng magagandang tanawin. <laughs> Ayan, sure yan. Kasi sama natin Sir Motorush. May drone yan eh. So, ano, tara, sama kayo sa ride ko. Ah, andito na kami sa dulo ng C five bago mag-service road. Importante guys na malaman nyo tong part na to kasi ang daming naliligaw dyan na nakamotor. Ayan o. Ayan. So pag magsa-service road kayo guys, dito kayo sa pinakakanan, todong kanan. Ayan, tas makakarating na tayo dito sa stoplight. So ito, service road na to. Yang nasa unahan natin. Alright. <laughs> Si Otits. <laughs> Tol, kaway ka na, naka-on yan. <laughs> Hey, Sir Motorush. Let's go. Sana maging masaya ang ating ride. Mahaba-haba rin tong service road na to guys. Mamaya na tayo magligalig pag maganda na yung daan, no? Alright, andito na tayo sa intersection ng Sucat. Pwede dumiretso, pwede rin lumipat ng West Service Road. Lipat na lang tayo kasi mag-aalabang tayo eh. Ayan, komplikado tong intersection na to kasi may exit ng expressway. You know, inayos pala yung daan dito. Tagal ko nang di napadpad dito. Alright, nakalipat na tayo ng West Service Road. Let's go to Alabang. Time check, it's five fifty-two. May forty minutes na rin kaming nagbiyahe. Susunod dyan na tayo dadaan. S L E X. Ah, yabang. May big bike ka na, sir. <laughs> May experience din natin yan mga pag-expressway. So ngayon, i-enjoy muna natin to. Ayos, maluwag-luwag pa ang West Service Road. Di pa siya masyadong busy.
You know, late na ata si kuya. Mamadali na siya eh. Uh, route options natin guys ay sa Daang Hari or dumiretso tayo ng Laguna. Pero ang napili namin, Daang Hari. Maganda kasi yung daan dun eh. Alabang na po tayo. Ah, Daang Hari. Daang Hari na to. Set up lang ang camera, sir. Let's go! Daang Hari na tayo guys. Tara, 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 tara! Sa Motor Rush P H.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit.
What it's? What it's? <laughs>
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
Woo!
Are you alive? Or just breathing?
<laughs> Oh!
Cause I've been living life right like I could just die any minute.
<laughs>
Going for a ride down the side, P C H, country limit.
What it's? Oh! <laughs> Putang gala ka!
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
<laughs> Motor Rush!
Are you alive?
Let's go!
Or just breathing?
Woo!
Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive.
<laughs> Gagi! Bilis!
Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight.
Nahabol ako ni Otits!
Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do.
Woo! Woo! Ayun na, sarap dito.
I'm living life like I got nothing left to prove.
<laughs>
No end in sight, just always staying on the move.
For Motor Rush and Otits.
I'll go all night, if that's just what I gotta do.
<laughs> Otits!
Life's too short to care about what you can't afford.
Ingat lang, ingat lang sa mga intersection. Dapat matalas mata nyo sa mga ganyan.
Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
Woo!
Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Let's go! Let's go, Motor Rush!
Go for a ride down the side, P C H, country limit.
Ah, layo ni Tito! Ito na yung pagkakataon kong mga habol, nagkurbada.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
<laughs> Si Bakto!
Are you alive?
Otits! Sipak!
Or just breathing?
Sipak!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, P C H, country limit.
<laughs> Si Bakto.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
<laughs> Ano? Kaya pa? <laughs>
Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last.
Humataw.
They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright.
Sa kanan tayo to. Naka-navigate ka ba? Hindi ka pala naka-navigate. Kakanan tayo. Buti may stoplight dito. Baka mamaya dumiretso ka. <laughs> Ganda ng daan dito sa ano, no? Daang Hari. Ganda, oh.
Just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford.
Sabay stoplight. Stoplight. <laughs> Di pa pagod si S A Mata.
Memories are in what you explore, so just don't be ignored.
Tara.
Go ask for more, go ask for more.
Ganda ng daan dun, oh. Saan kaya papunta yun? Ganda ng daan dito sa Daang Hari. First time ko lang makumpleto to. Lapit na kami lumiko. Ibig sabihin tapos na ang pagsasaya. Emilio Aguinaldo Highway na kaya to? Lah, sira yung stoplight, men. Kanya-kanyang ere to, men. Ay, hindi. Parang hindi Emilio Aguinaldo to. <laughs> Ewan ko saan to. Ang lubak. S M City Molino. Saan ba to Molino? Cavite na ba to? <laughs> Hindi alam eh, no? Basta Molino nakalagay. Shout out sa mga taga Molino. Dito kami sa lugar nyo. Ah, ito Emilio Aguinaldo Highway na nga to. Nagmamarunong. <laughs> Basta andito na kami guys, kung saan man to. <laughs> Hindi ko alam eh. Hataw si Sir Motoras. Alam niya yata dito eh. <laughs> forty-one minutes away pa kami mula sa Rotonda. Ganda ng sunrise guys oh. Buksan nga natin to. Shout out po sa lahat ng nakakasabay natin ngayon. At si Sir Motoras po, nangangamote. <laughs> Nakakatakot, daming intersection. <laughs> Tapos di halata. Bilis ni Sir Motoras oh. Anis! May banking. May ginagawa. Ayan guys, ang ganda nung sunrise oh. Ay, natakpan ng ulap. Ayun, ang ganda oh. Kita nyo ba yan? First long ride nga pala ng three sixty natin. <laughs> Ang ulit ng warning eh. Left and right din. Sabagay, no? Bawal nga naman gumit na. Alright. Nag-stop over lang kami dito sa may Unioil along Emilio Aguinaldo Highway. Shout out po sa Unioil. Maraming salamat. Wee-wee break po ang ginawa namin. <laughs> Tsaka konti stretching, kwentuhan. twenty-one minutes away na lang tayo sa Tagaytay. Time check, seven nineteen. Ako, napasarap pala yung stop over namin. <laughs> Nakarating kami doon six forty, mga ganun. Sarap din talaga may kasama sa ride eh. Kasi kada stop over nyo eh, recap kayo nung ano eh, nung mga naganap sa daan eh. <laughs> Woo, thank you Lord. Ang ganda ng panahon ngayon. Maulan kasi dun sa Quezon City. Buti na lang, maganda yung panahon natin ngayon. Woo, malapit na tayo sa rotonda ng Tagaytay. Woo, lamig na, sarap. Lagpas na tayo ng Silang, Cavite. Ayun o, natatanaw ko na yung rotonda ng Tagaytay oh. Time check, seven thirty-six A M. Stop over na kami dito. Yan, dito kami magre-regroup. Dito na tayo sa Arco. Ay, sa rotonda pala. Picture tayo. Shout out nga pala sa aking misis. Nakahiram tayo ng cellphone niya. Ganda-gandang camera. One, two. Okay, punta naman na tayo sa ating next stop. Let's go! Medyo tinanghali na kami. Pero malamig pa rin naman yung hangin dito. Kahit na gantong tirik na yung araw. Ah, dito na kami sa pwesto ng Sky Ranch. Ano, Sky Ranch. Dito tayo sa may ano, Praying Hands. Tayo pwesto, pwede pumasok. Pwede pumasok. Pasok tayo. Pwede pala eh. Dito na kami.
Alright, tapos na kami dito sa Praying Hands Hotel doon. Tara, next stop na tayo. Akala ko malamig. Malamig naman yung hangin pag umandar ka. Pero pag nakatambay ka lang, mainit din. <laughs> Let's go! Hinubad ko yung shades ko. <laughs> Nagpalit ako ng visor. Alright. Whew. Ay, naramdam ko na yung lamig. Sarap. Maandar na kami. May hangin na eh. Yun oh. Dito tayo sa arko ng Nasugbu. Picture tayo dito bago tayo kumaliwa dyan sa Diokno Highway. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Magigiting. Welcome to Nasugbu. Dito tayo sa kabila. Kabilang lane tayo. One, two. Alright, tara. Akyat na tayo ng Diokno Highway. Time check, it's nine oh five A M At paakyat na kami ng Diokno. Diokno Highway na tayo, guys. Sakura Buds. Uy, ano to? Wow! Pagtaas! Tayo di kita sa camera. <laughs> Wow! Tayo, ganda dun. Oh. Kaso, oh, delikado yung daan. Nakakaiba rin yung daan eh. Ganda oh. Alright, S R Motorist muna yung ating Insta three sixty. Hi! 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 Tara, let's go! Next stop naman mga sir. Yon, ang init ng upuan. <laughs> Woo! <laughs> Ako nakakamay sa sarili kong camera. Woo! <laughs> Woo! <laughs> Ganda dito sa ano, Diokno Highway. Maganda yung daan, tapos maganda pa yung nakapalibot sa daan, di ba? Overlooking, yun ang ganda. Di ba? Ay, wala pala sa akin three sixty ko. <laughs> Mga Sir Motor Rush nga pala. Asan na ba yung Fantasy World? Alam ko malapit lang. Doon kasi yung next stop over natin guys, sa Fantasy World. Kala ko as in malapit lang talaga yung Fantasy World. Di pala. Malayo pala. Malayo pala dito. Ano na to? Municipality of Lemery. Welcome. Shout out po sa mga taga Lemery. Dito po kami sa lugar nyo. Daming tao. <laughs> Sobrang daming tao. Putik na yan. Sa amin pepesto. Yun, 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 yun. Dati doon kami sa loob eh.
Dito na kami sa Fantasy World. Musta yung Insta three sixty ko, tol? Di ka ba sinaktan? <laughs>
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations.
Alright, tapos na tayo dito sa Fantasy World. Ito na tayo sa next stop natin, Lomi, Batangas Lomi. Kakain na tayo. Tara, punta na tayo sa next spot natin. Ma-share ko lang guys, no? Ang worth it kasi nung pagkabili ng riding jacket na to para sa akin. Lalo pag mga ganitong tanghaling tapat na biyahe, mas na-appreciate ko siya eh. Kasi pag umaandar ako, pasok yung hangin sa loob ng katawan ko na para bang wala akong suot na jacket. Yun nga lang, pag huminto, ay grabe. Pero ang naganda naman yun nga, pag umaandar, pasok talaga yung hangin sa loob ng katawan ko. Hindi siya gaya nung normal na jacket. Kaya parang sulit bumili ng ganito kasi protektado ka na. Syempre yun naman purpose talaga nito, protection. Eh may bonus pa na ventilation. Kaya pala mesh yung mga ginagawang ganito para pagka nagra-ride ka, tagos yung hangin sa loob. Yun lang, na-share ko lang. Uh, tuloy na tayo sa biyahe natin papuntang Baywalk Lomi House para kumain. thirty-three minutes away tayo mula dun sa next spot natin. Uy, parang fiesta dito sa ano ah, Lemery Town proper. Yung mga banderitas, oh. Happy fiesta po sa inyo. Tapos na kaya o magpe-fiesta pa lang? Pwede bang makipiesta? May kainan kaya dito? <laughs> Ah, pwede makikain na lang. <laughs> S M Center Lemery. Uh, grabe init. Tanghaling, tanghaling, tanghali na po. Yun, dagat men. Dito na kami. Woo, dagat. <laughs> Saan yun? Saan gala? Dito nakapintol eh. Ang gandang dagat guys, oh. Ito? Sir, pwede po magtanong? Baywalk Lomi House. Ah, ito po. Ah, okay. Salamat po.
Ay, mga motor namin. Ayan, park lang sila dyan. Tara, pasok na tayo. Dito daw yung daan sa gilid eh. Baywalk, Lomi House. Kala ko yung ano lang din.
Yeah, yeah, taas na lang talaga.
Thank you. Second floor pala ito eh. Ayos pala itong nakuha mo to. Wala, paano ko pa Tara. Panis sila. Ito na agad. Dito guys. Oh.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you Show. There are the things I want to know.
Alright, it's one fifty-two P M at katatapos lang namin dito sa Baywalk Lomi House. Papagas lang si Sir Motor. Tapos magpo-proceed na tayo dun sa ating next stop, which is sa Taal Lake View. Ganda dun. Kahit di pa ako nakapunta, alam ko maganda dun. <laughs> Ganda ng daan dito. <laughs> Mahaba pala to. <laughs> Agoncillo, Batangas. Welcome. <laughs> Baligtad. Nauna yung pangalan ng lugar. Uy, karera! Karera ng kalesa. May karera ng kalesa. Karera ng kalesa yan? Nagkarera sila. Karera ng kalesa oh. Kulit ah, meron palang ganun. <laughs> First time ko nakakita nun ah. Ah, parang nagsiset up pa lang sila oh. Haharang pa lang yung mga pulis para hindi daanan yung ano, part na yon. Ah, ito na. Lapit na kami sa next spot. Sino lang, sir? Dito na tayo, sir! Where's Taal? Oh, oh! Ala, angas! Ala, ganyan pala itsura niyan. Galing oh. Dito na tayo, guys. Ganyan pala itsura niyan, no? O, kulit na itsura, no? Yun nga, yun. Tayo, ganyan pala itsura niya sa personal. Di pala siya mukhang bundok. Ba't ganun? Sagad mo na dun, tol, oh. Para may tungtungan. Ay, ayun, ayun. Ito, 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 ito. Mas malapad. Dito na tayo, guys. Ano yan? Tilapia? Ay, so.
Saan yung Taal? Ayun? Ayan talaga yung Taal.
Mm, oo, kasi hindi siya mukhang bundok, tol, eh.
Mukhang di bulkan.
Mukhang ang bulkan, tol, eh. Kasi hindi siya mukha... Kaya bundok, eh. Eh, di bulkan yun kasi kakaiba itsura, eh. Lipat kami pwesto, guys. Kinukuyog yung drone ni Sir Motoras. Baka maabangga ng ibon eh. Daming ibon dito eh. <laughs> Kanina pinalibutan ng maliliit na ibon eh. So may malalaki kasi. Malayo na pala yung kasunod na spot. Taal Lake View din yun eh. Pero sa taas na siya ng bundok. Let's go to the next spot. Tara, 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 tara. forty-three minutes away. Kala ko talagang literal na taas lang nito eh. <laughs> Mga nagpapabomba. <laughs> Di naman big bike to eh. <laughs> Maingay lang. Eto na. Ay! Gagi, tumalbog ako. Pero nag-enjoy na ako sa daan. Ay, kita na yung Tagaytay dito. Ay, di yata kita sa GoPro. Ayun ako sa tuktok. Kaya mo na! <laughs> Ah, ang tarik! <laughs> Grabe na lakas ng mga nagbabike dito. Napakatarik nun.
Ay, alam mo. May energy pa kami. <laughs> Hindi pa kami pagod. <laughs> Tara. Ayun o, merienda tayo. Ay, may halo-halo. Ay, buko juice na. Oo nga eh. Saan yung tao dyan? Meron.